So what's up mga Idol Lords? Panibagong video na naman mga Lodi. So ayun, Michael Buscay Vlogs nga pala mga Lodi. Kasama ko ang tropang Trinx Cavite. So gusto niyo ba malaman kung saan kami pupunta? Kung ganon, panoorin niyo yung video to.
Masyado nga napaaga ang pagdating ko dito sa meetup mga Lodi. So nandito ako sa may McDonald's, malapit sa Robinson's Palapala. Dito kasi madalas ang meetup ng tropa kapag ka umaalis para magbisikleta. At habang naghahantay nga, ay napabili na ako ng taho. Wala kasi akong pambiling McDo. Yun, salamat sa taho mo kuya.
Salamat to.
At maya maya nga ay dumating na ang tropa. At ang nasa harapan ko nga ngayon ay si Sir Roy Victor Abanico. At siya po ang head admin ng Tropang Trinx Cavite. Masaya ho silang kasama mga loli. Hindi ka maboboring sa daan. So ayan, habang nag-aantay ng ibang tropa, yung iba nagpapausok muna, yung iba nagmumuni-muni. At ako naman dito, tamang video-video lang mga lodi. At bago nga umalis ay nag-aalay muna ng panalangin at pasasalamat para sa ligtas na biyahe. At dito nga kami dumaan sa Barangay Langkaan Dos. Mas magandang dumaan dito mga lodi. Mas pinili namin to kasi wala masyadong sasakyan, wala masyadong maruming usok, at sakahan lang yung nasa paligid mo.
A few moments later.
At andito na nga kami mga lodi sa Divine Mercy Parish, Biloso, sa Silang Cavite.
At ang una ko nga pinasok dito mga lodi ay ang isang maliit na silid. At makikita mo rito ang mga naglalakihang rebulto ng ating mga santo. At pati na rin ng ating mahal na Inang Birheng Maria at ng ating Panginoong Hesukristo. At dito nga ay nanalangin na rin ako ng taimtim, humingi ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan at para sa ligtas na biyahe at para sa masaganang buhay at magandang kalusugan. At pagkatapos nga, ang sunod na pinuntahan ko ay ang mismong simbahan. Bilang tanda ng paggalang, itinanggal ko ang aking helmet at ang iba ko pang suot. At talagang nakakagaan ng pakiramdam ang pagpunta ng simbahan. At dito nga, ay hindi na pinalampas ng tropa ang pagkakataon na makapagkuha ng mga litrato at saka video. Hanggang sa pati nga ako ay naengganyo na din at napaakyat na din sa itaas. At nang makita ko nga ang taas ito ay napakaganda. Kita mo yung buong paligid, yung mga tao sa baba, mga sasakyan at kung ano-ano pa.
Paahon paglabas niyan, matraffic. Hindi ka makakabuelo kasi traffic.
At dito nga ay naghahanda ng tropa, nagpapahinga para sa pag-uwi sa aming mga kanya-kanyang tahanan. Dito ay nagkaroon na rin ng pagkakataon magkakaroon ng kamustahan ang mga kasamahan na bihira na makasali sa ride dahil nga busy na rin sa kanya-kanyang mga gawain. At hindi na nga rin namin pinalampas ang magkaroon ng group picture, parang remembrance na rin sa aming napuntahan. Ngayon nga ay naghahanda na kami para sa aming pag-uwi. So ayun mga lodi, dito ko na tatapusin ang video.
And that's all for today's video mga Lodi. See you next ride. Bye-bye.